Sikapin daw po nating ingatan ang ating mga puso sapagkat iyan pala ang dinadaluyan ng ating buhay. Ay mag-aaral po ng salita ng ating Diyos. So, pamagat po nating pag-aaralan, ano po? Ito po yung mga trabaho, bagay o mga gawain ng isang taong may takot sa Diyos at mga taong naglilingkod sa Panginoon. Bilang mga Kristiyano, bilang mga anak ng Diyos, ito po ang mga bagay na dapat po natin gawin bilang mga anak ng Diyos. Ang sabi po sa aklat ng Kawikaan 4:23, ito po yung unang-una na dapat po nating gawain at isalang-alang bilang mga anak ng Diyos. Ang sabi po sa malalim na salin ay ganito po. Kawikaan 4:24. Ang sabi ganito, ihiwalay mo sa iyo ang masasamang bibig at ang mga suwail na labi ay ilayo mo sa iyo. Bilang mga anak ng Diyos daw po ay huwag daw po nating ilalagay sa ating bibig ang mga suwail. Ano po, na salita. Okay? Ang sabi nga po sa babaw na salin, ang sabi ganito, ilayo mo sa iyong bibig ang salitang mahalay, ilayo mo ang mga labi sa kasinungalingan. Bilang mga anak ng Diyos daw po, ay huwag po nating ibibigkas ang ating mga labi sa mga mahalay na salita. Ano po? Sa mga mapanirang salita. Sa mga masasamang salita. Huwag daw po tayong marites. Sabi ng mga babae. Sa lalaki naman, huwag daw marisol. Ayan pala yung magkapatid. Ano po? Kapatid sa labas yan nila, haka-haka at koro-koro yan. Si Marites ni <laughs> Marisol. Ano po? Ang galing gumawa ng kwento. Wala namang kwenta. Di ba? Nakita ka na po ng tao. Nakala mo kung magkwento eh, totoo. Sa dami ko na pong nakasalamuha ang tao. Opo. May mga taong kung magkwento, kapag hindi mo kilala, maniniwala ka. Opo. May mga tao sa isang barangay, sa isang lugar, na kung magsalita, akala mo totoo. Kung pala, hindi naman niya nakikita ang pangyayari, nadinig niya rin lang. Nadinig niya lang din. Ano po? Nang ikwento po niya, ay akala mo siya mismo nakakita.
May mga ganyan eh, nagkwekwento sa akin. Nung tanungin ko, nakita mo, ay hindi daw, sabi-sabi lang din daw, ano ba yan? <laughs> Bilang mga anak ng Diyos, ilayo daw po natin sa ating bibig ang mga walang kwentang salita, mga walang kwentang bagay, ang mga salitang mahalay. Ano po? Ilayo ang mga labi sa kasinungalingan. Ano po? Yung mga marites na yan, sobrang sinungaling po yan. Napakasinungaling po ng mga yan. Sabi ng bata, ang marites, napakasinungaling. Oo. Magang-maga, hindi pa yata nagkakape. Hindi pa nakapagwalis ng paligid. Talagang may unang hirit na. Buti sana kung umagang kay ganda, eh, umagang kay pangit. Ano po? Pagdating pa ng hapon, magtatakip silim, 24 oras naman. Talagang, daig pa si ano eh, si Babaw eh. Tsaka si Mike Enriquez, dinadaig pa eh. Bro mo, buhay ng kabilang barangay. Alam na alam niya. Ang <laughs> lupit. Talaga. Bilang mga anak daw po ng Diyos, huwag daw tayong marites. Hindi ko naman sinabi huwag kayo may pagkwentuhan. Pwede tayo may pagkwentuhan. Pero yung pagkwentuhan ninyo yung buhay ng may buhay, ano po? Opo. Ay hindi na po maganda yun. Pwede po yan, kung kayo magkwekwentuhan, ay yung nasa katotohanan lamang. Ano po? Hindi yung galit lang yung kumare mo sa kanya, ay pati ikaw, nagagalit na din. At kung ano-ano na ang kinikwento ninyo. Ano po? So ang sabi nito, ay ihiwalay daw po natin sa ating mga bibig ang salitang mahalay, ang mga walang kwentang bagay, ano po, ang kasinungalingan. Bilang mga anak ng Diyos, alisin po natin iyan sa ating mga bibig. Sapagkat tayo ay mga anak ng Diyos. Pangalawa, sa Marcos 4:24. O dito po muna tayo sa Kawikaan pa din po, 4:23. Atras lang po tayo ng isa, mamaya na po ang Marcos. Ang sabi pa nga po sa Kawikaan 4:23, <clears throat> ang puso mo'y ingatan mabuti at alagaan, pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. Bilang mga anak ng Diyos, ingatan nating mabuti ang ating mga puso sapagkat yan daw po ang bukal ng buhay na ating tinataglay. Totoo naman po yan eh. Ang sabi sa malalim na salin, 4:24 ng Kawikaan, para mas maganda po ang kahulugan. Sabi ganito, 4:24. Ihiwalay mo, 4:23. Ingatan mo ang iyong puso ng buong sikap sapagkat dinadaluyan niya ng buhay. Sikapin daw po nating ingatan ang ating mga puso sapagkat iyan pala ang dinadaluyan ng ating buhay. <clears throat> Totoo naman po yan eh. Oo. Kahit po kumatos ang isang tao, pag tumitibok ang puso, buhay pa. May pag-asa pa. Opo. Pero kahit malakas at biglang nawala ang tibok ng puso, wala na po ang buhay. Kaya daw po, number one, ingatan po natin, ano, ang ating mga puso. Ibig sabihin, huwag kang magagalitin. Ingatan ang puso. Huwag kang kakain ng matataba ng marami. Oo, huwag laging sobra. Oo, patikim-tikim lang. Huwag ka din kakain ng, kasi nakaka-high blood po yan eh, yung sobrang tataba. Huwag ka din kakain ng araw-araw ay asin. Ano po ang ulam? Nakaka-high blood din po ang asin pag lagi-lagi yan ang ulam. Naalala ko yung kaibigan ko. Siya daw ay lagi nakaka-high blood kapag daw ang ulam niya ay laging asin. O kaya bagoong, yung matalos, nakaka-high blood pala ang matalos. <laughs> Kapag lagi-lagi, ano po? Ibig sabihin, ingatan daw po ang ating puso. Sa mga pagkain delikado sa ating puso, ingatan po natin sapagkat iyan po ang ating buhay. Dahil darating po ang panahon kapag tinamaan ang ating puso, ay tayo din po ang mamomroblema. So napakahalaga po ng puso natin ay ingatan natin. Huwag po tayo masyadong magagalitin. Huwag po tayo masyadong maramdamin. Alam mo ba yung tao na pagtanim ng galit sa kapwa? Ano po? Yun ang inaatake. Oo. Minsan, bigla na lamang pong atakihin. Bakit? Ay, may dinaramdam pala. Bakit? Aba, hindi ba naman pinautang ng kapitbahay eh? Nagtanim ng sama ng loob eh. Inatake kaisip. Ano po? Kaya wag po tayong mapagtanim ng sama ng loob. Eh, ano ngayon kung hindi ka pautangin? Eh, ano ngayon kung hindi ka bigyan? Di ba? Ay di magsikap ka. Ang hindi ka nangungutang, ang hindi ka humihingi, para hindi sumasama ang loob mo, at lumalabas na yung ayaw magpautang sa'yo, yun pa yung masama. <laughs> Hindi nga naman ng Pinoy, ano? Ayaw lang pautangin, ang sama-sama kami ugali. Samantala ikaw, di mo raram nakikita yung sarili mo, eh, garapal na pala. Kaya ayaw nang pautangin. Di po ba? Ingatan daw po natin ang ating puso sapagkat yan ang bukal ng ating buhay. Ang sabi sa aklat ng Marcos 4:24.
So ang sabi po ay ganito, Marcos 4:24. Idinugtong pa niya, unawain ninyong mabuti ang inyong naririnig. Ang panukat na ginamit ninyo sa iba ay siya rin gagamiting panukat sa inyo at higit pa roon. Okay? Bantayan daw po natin ang ating mga tainga. Ano po? Bilang mga anak ng Diyos, bantayan mo ang tainga mo. Ibig sabihin, hindi lahat ng naririnig mo ay totoo. Di po ba? Hindi lahat ng nadidinig mo ay totoo. Ano po, alam mo ba? Nung sabi ni Kumare, yung iyo daw ampalaya, ay talaga daw naman ay ibinibenta mo pa, ay kulubot na. Aba, isa ka nakitang ampalayang hindi kulubot. <laughs> Ano po? Alam mo yung tinda mo daw, ang pangit daw ng lasa. Hindi po lahat ng nadidinig ay totoo. Lagi ko pong sasabihin sa inyo, may mga tao na magaling gumawa ng kwento. Kapag naniwala ka po dyan, magagalit ka kagad. At kapag nagalit ka po dyan, baka ikaw ay may sakit sa puso, aatakihin ka ng high blood, ma-stroke ka. Ano po? Ingatan daw po natin ang ating tainga. So, ibig sabihin, bilang mga anak ng Diyos, ano po? Maging mapanuri tayo at mapagbantay sa ating nadidinig. Timbangin po natin ang ating naririnig. Napakahirap po kasi pagka kalipunpunan na eh. Nagkakalipunpunan na sila Marites at sila Marisol. Oh, ang lakas sumatak nun. Layo. Bahagya lang matanaw eh talagang. <laughs> Pupuntahan talaga eh. At kung ang mahirapan yan, kung anong pinagkikwentuhanan, ay naniniwala pa. Ganun pala ugali niya. Ganun pala ang ugali nun. Madamot pala yun. Magaspang pala pag-ugali nun. Kaya pala. Kaya pala. Ano? Kala mo naman, totoong totoo. Kung pala, sinisiraan lang. Bakit? Kasi galit. Oh. Naalala ko yung nagkwento sa akin dito. Isang matanda na sa lugar natin. Yung pastor na yan, yung pastor ninyo, simula nung magpastor, kasasabi lang sa akin nakaraan, simula nung magpastor, hindi na nauubusan ng gasolina. Pauli-uli dito. Kasi yung pera ng simbahan, kinukuha niya. Kinukuha ko yung pera ng simbahan. Kung ako nakausap niya, sabihin ko sa kanya, magpastor ka din. <laughs> Baka di ka nauubusan ng gasolina. Di ba? Eh, sabi ng Biblia, eh, wala daw naglilingkod sa Diyos na namamalimos ng tinapay. Pati gasolina, hindi ako mamalimos. Ano po? Bakit? Dahil naglilingkod tayo sa Diyos.
Tingnan mo, kung ako may sakit sa puso, baka ako'y atakihin na. Sa galit. Ano po? Samantalang yung anak ko eh, may katungkulan na nga, eh, hindi makaalis kasi walang panggasolina eh. Pakialam ko, kasalanan ko ba? Di ba? Kasalanan ko ba na walang panggasolina yung anak niya? Pero sisiguraduhin ko yung anak niya, pag yan ay naglingkod sa Panginoon, magkakagasolina yun. <laughs> Magkakagasolina yun. Alam niyo po ba, nung ako naman talaga ay wala pa sa Panginoon, talaga naman pong, ay, nako, sinasabi ko sa inyo, walang, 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 wala. Pero nang maglingkod po ako sa Panginoon, patunayan nila na yung pera ng simbahan ay sasapat. Opo, sasapat. Kulang pa po yan sa mga binibigyan-bigyan natin minsan. Ano po? Pero sisiguraduhin ko po sa inyo, ang biyaya ng Diyos ay hindi po nagkukulang. Kahit daw ako magpauli-uli, di daw ako naubusan ng gasolina, simula na ako magpastor. Di po. Baka lalo na pag nabalita nila ako'y... Pero pag naglilingkod po tayo sa Panginoon talaga, isa lang po ang sisiguraduhin ko sa inyo, hindi ka po pagkukulangin ng Panginoon. Opo. Gulo mo? Naisip niya yon? <laughs> Ang tindi, no? Ang lawak ng utak niya. <laughs> Ang galing gumawa ng kwento. Paano niya naisip yon na hindi naman siya pumapasok sa simbahan natin? Malupit. Hindi niya nalalaman kung magkano yung tinatanggap natin sa simbahan. Pero ang totoo po niyan, kaya po hindi tayo nagkukulang dahil po sa biyaya ng Diyos. Mura mo, magpapasok ka na naman. Yung lima kong mag-aaral, aba, ay talaga naman. Kulang-kulang mahigit ang gastos. <laughs> Kulang-kulang mahigit ang gastos. Kaya kapag ikay wala sa Panginoon, baka kulang-kulang mahigit ka na rin. Oo, baka maibenta mo yung isa. Ay, benta muna natin yung isa para makapag-aral yung iba. Di ba? Pero dahil sa nasa Panginoon po tayo, ang Diyos tumutugon sa oras ng pangailangan. Ganun po kabuti ang Diyos. Bakit kaya pag sa araw na ito'y wala tayong pera, ay hindi mo nga kailangan ay. Pero bakit nang magpapasukan na may pera ka, ay kailangan mo ay. Di po ba? <laughs> Ganun ang Diyos kadakila.
Eh kasi kung kahit hindi mo kailangan, bigay ng bigay sa iyo ang Diyos, baka maabuso at ikaw ay mapahamak lamang. Eh alam ng Diyos ang kailangan mo. Kaya ibibigay ng Diyos ang kailangan natin sa oras ng tamang panahon. Di ba? Kaya bilang mga anak ng Diyos, ingatan po natin ang ating mga tenga. Ang taong matalino, ano po, hindi nakikinig sa sabi-sabi. Maniwala po kayo sa akin. Sabi sa Biblia, ang naniniwala sa sabi-sabi, walang tiwala sa sarili. Oh, ay, si ganito ganyan ay. Ba, teka, teka. Teka muna. Aalamin ko muna. Ano po? Eh, kaya pala nagsasalita ng ganun, galit lang sa'yo eh. Oh, kaya ang tanong, ano yung buhay ng nagkikwento? Di ba? Kaya kayo, tayo, huwag po tayong maniniwala sa sabi-sabi. Usong-uso po yan eh, sa isang lugar. Gagawa ng kwento, eh ikaw naman, galing mong maniwala, maniniwala ka kaagad. Mamukat-mukat ng kaibigan mo, hindi ka na pinapansin. Bakit? Eh may naninira, eh, akala totoo eh. Kung pala hindi naman. Kaya wag po tayong maniniwala sa sabi-sabi. Bantayan po natin ang ating mga tenga bilang mga anak ng Diyos. Sa mga magkakaibigan minsan, ano po, may mga taong ganyan, susulsulan pag may galit, susulsulan yung kaibigan niya. Para magalit yung isang kaibigan, mamukat-mukat mo hindi nagpapansinan, kung pala mali naman yung mga sulsul. Oh, teka muna. Alamin ko muna ang katotohanan. Ang mga matatalino, hindi po naniniwala sa sabi-sabi bilang mga anak ng Diyos. So kasunod, ang sabi po dito, sa awit 112. Awit 112. Yan. Ang sabi ganito, purihin si Yahweh. Mapalad ang tao na kay Yahweh ay gumagalang. So mapalad daw po ang mga tao na sa Diyos ay gumagalang. Sapagkat kapag tayo ay gumagalang, sumusunod po tayo sa Diyos. At kapag tayo po ay sumusunod sa Diyos, ano po? Tayo po ay pinahaba ng Diyos ang ating buhay. Purihin ninyo ang Panginoon, mapalad ang tao na natatakot sa Panginoon. Naliligayang mainam sa kanyang mga utos. So mapalad na po tayo, mapalad ang mga tao na may takot po sa Diyos. Bakit? Kasi kapag ang tao ay may takot sa Diyos, hindi po siya nakakagawa ng masasamang gawain. Di ba?
Hindi po siya maninira ng kapwa. Kapag ikaw ay anak ng Diyos, hindi ka maninira ng kapwa mo. Nagpapatayo lang ng nagbili lang ng magandang gamit ang kapitbahay. Bumili lang ng malaking ref. Aba, ay talagang sinisira-siraan na. Alam mo ba kaya ay nakabili ng ref? Alam mo ba? Nagbenta ng kalabaw. <laughs> Inggit na inggit. Alam mo ba ang kaninong kalabaw? Sa nanay niya. Talagang alam na alam. <laughs> Baka gusto makihati. Binabantay ng kapwa. Alam mo ba? Kaya yan nagpapaayos ng bahay, alam ba? Inangutang niya sa Bombay. Tignan mo, isang buwan lang, sisingil-singil na yan. Grabe! Yan ay nag-loan. Ay, mag-loan ka din. <laughs> Bakit ka ba naiinggit? Mag-loan ka, doblehin mo. At ang tao mainggitin, 1,000,000%, hindi po yan maasenso. Tandaan niyo po yan. Kapag ang isang tao mainggitin, hindi po yan naasenso. Ano po? Bakit? Dahil ang tao mainggitin ay nilalayuan ng pagpapala. Ang tao mainggitin, kakambal ng malas. Yun po ang minamalas. Yung tao mainggitin. Kaya bilang mga anak ng Diyos, huwag na huwag pong sisibol sa puso natin ang salitang inggit. Kung makita mo ang kapitbahay mo, gumaganda ang buhay, matuwa ka. Bakit? Kasi baka isang araw, tulungan ka niyan pag kailangan mo ng tulong. Pero pag ikay mainggitin, sisiguraduhin ko sa'yo, kapatid, pag nangailangan ka ng tulong, mabuti kung may anak ng Diyos, tutulungan ka. Ay kung hindi, at mapagtanim din ng sama ng loob, hindi ka tutulungan yan. Di ba? Hayaan nating umasenso ang ating kapwa sapagkat mas masarap ng kasama ay gumaganda ang buhay. Di ba? Ay kung maghihirap yan, baka ikaw pa utang-utangan yan. Sakit sa ulo. Ay kung aasenso yan, hindi na mangungutang sa yan, baka ikaw pa mangutang dyan. Di po ba? Huwag na huwag po tayo mainggitin. Dahil sa inggit, kung ano na pati naiisip eh. Di ba? Nag-abroad, yung kabarangay, pagbalik mayaman, kung ano nang iniisip? Ano ba ginagawa sa abroad niyan? Mag-abroad ka para malaman mo. Di po ba? Napakalulupit talaga. Wala nang ginawa kundi bantayan ang buhay ng kapitbahay. Pag-isip sa umaga, titignan yan. Paglabas ng bahay, titignan yan. Ano po?
Kaya yung kanyang trabaho, imbis na maasikaso, napapabayaan. Paano ka asenso? Di ba? Ay kung ang ginagawa mo, inaasikaso mo ang sariling pamilya mo, ano po, darating ang panahon, ikaw ay aasenso. Ganun lang po kasimple. Ang inggit, nakakasira po ng diskarte sa buhay yan. Oo. Kung ang pera mo ngayon 10,000, panegosyo, negosyo mo. Kung 5,000, inegosyo mo. Huwag kang mainggit sa malalaking negosyo. Dahil sisiguraduhin ko sa iyo, pag nagsikap ka, pagpapalain ka ng Diyos. Alam niyo po ba kung ano iniisip mo? Ibibigay sa'yo ng Diyos yun. Ibibigay sa atin ng Panginoon ang nais natin ayon sa ating pananampalataya. Kapag inisip mo, 10 taon simula ngayon, yayaman ako, yayaman ka. Pag inisip mo, 10 taon simula ngayon, walang pagbabago. Wala pong pagbabago. Bakit? Kasi ang utak natin, kung ano nakalagay dyan, gagalaw ang buong katawan mo dyan. Gusto ko yumaman. Magsisikap ako. Kaya buong katawan mo, magsisikap yan. Oo. Pero kung ang utak mo ay walang pangarap, nakita ka po ng manok, na kung tumuka ay lagi nakatungo lang, lagi nakaganyan lang ang tungong, tuka ng tuka. Hindi kagaya ng agila, malayo ang paningin. Ano po? Hanggang sa tumanda ka, yan na lang ang mangyayari sa iyo. Kailangan maging malinaw at maging pong maganda ang ating pananaw sa ating isip. Kung ano ang iniisip mo, ibibigay po sa iyo ng Diyos yan. Kaya kung mag-iisip ka lang din naman at mangangarap, mangarap ka na ng maganda. Ano po? Wala naman po nakalagay sa Biblia na kapag ikaw po nangarap ay kasalanan na eh. Meron ba? Oo. Kapag nangarap kang ikay yumaman, kasalanan. Ang kasalanan, yung walang pangarap sa buhay. Tamad po yun eh. Alam mo ba ang taong tamad? Yan po yung ano. Wala pong pangarap yan. Kapag ang taong tamad, wala pong pangarap yan. Tandaan niyo yan. Basta ang alam niya, pagising sa umaga, kakain. Maglalakwat siya, kakain sa tanghali, maglalakwat siya, kakain sa hapon, matutulog. Wala kasi pangarap. Pero ang taong may pangarap, masipag po yan. Tandaan niyo yan. At kung ano ang nakasilid sa utak mo, yun ang gagawin ng buong katawan mo. Kaya pag inisip mong mayaman ka, yayaman ka talaga, kapatid. Kung iniisip mong giginhawa ako, giginhawa ka talaga, kapatid. Hindi ako nag-aral, hindi po sinasabi sa pag-aaral yan. Hindi kami mayaman. Lahat naman po nagsimulang hindi mayaman na eh. Di po ba? Sino ba nagsimulang mayaman na?
Lahat ay nagsimulang wala. Pero sa ang utak nila, sinaksak nila, yayaman ako, yayaman ako, yumayaman. Oh, si Manny Villar, alamin mo. Yung mga Henry Sy., alamin niyo po kung anong mga buhay niyan. O si Manny Pacquiao, alamin niyo po, namumulot ng panis na lumang tinapay. Ano po, para lamang po may makain, iniinit nila. Alamin niyo, puntahan niyo sa GenSan para malaman niyo kung anong buhay ni Pacquiao. Sabi, Pastor, huwag daw makinig sa sabi-sabi. <laughs> Puntahan niyo sa GenSan, malalaman niyo kung gaano kahirap yan. Pero bakit sila ay yumaman? Dahil nagsikap po sila at sinilid nila sa utak nila, gusto kong yumaman. Anong ginawa ni Pacquiao? Makipagbasagan ng mukha eh. O, doon siya pinagpala ng Diyos eh. Dahil sa pagsisikap niya, kaya ko yan, kaya ko yan. Kaya pagdating sa laban, ang galing niya. Bakit? Yun ang ginawa niyang dahilan para po siya yumaman ay. Doon siya pinagpala ng Panginoon. Ngayon, hindi mo naman kaya mapagbasagan ng mukha. Marami pong paraan ng Diyos. Tuturuan ka ng Diyos ng negosyo o anumang paraan para po ikaw ay yumaman. Kung ano ilalagay mo sa utak mo, gagawin niya ng Diyos. Kapatid, eh anak ka ng Diyos eh. Diba? Anak ka ng Diyos. Kaya tutulungan ka ng Panginoon sa iyong pangarap. At sa panghuli, ang sabi po sa aklat ng Hebreo 12:13. Hebreo 12:13. Nga po, Ate Josie, pabasa mga po. Hebreo 12:13 po.
Lumakad kayo sa daang matuwid upang hindi lumala ang mga paang napilay, at sa halip ay gumaling ang nalinsad.
Yan. Lumakad po kayo sa daang matuwid upang, ano po sabi doon?
Hindi lumala ang mga paang napilay, at sa halip ay gumaling ang nalinsad na buto.
Yan. Upang hindi lumala ang paang napilay at sa halip ay gumaling ang butong nalinsad. Okay? Ibig sabihin, kung tayo daw po bilang mga anak ng Diyos, gawin po nating matuwid ang ating paglakad. Pag sinabi kasing matuwid ang paglakad, ikaw po ay namumuhay ng may katuwiran. Opo, matuwid na, hindi pa suray-suray. Oo. Kaya nga mamuhay tayo at lumakad sa daang matuwid. Ibig sabihin, huwag kang pasuray-suray. Di malaman kung ano eh. Ano po, kung lambanog o gin ang dinali.
Ibig sabihin, bilang mga anak ng Diyos, ang lagi natin gagawain ay ang mga bagay na nasa katwiran at yung mga bagay na naaayon sa kalooban ng ating Panginoon. Upang sa gayon, ano po, yung ating mga problema, yung ating mga sugat sa katawan, ano po, yung sabi doon ay mga nalinsad na buto, ay, <clears throat> ano po, ay gumaling. Yan. Kasi kapag mga anak ka po ng Diyos, kapag ikaw po may mga problema, may mga sakit, may mga karamdaman, pag ikaw ay lumalakad sa katwiran ng Panginoon, ikaw ay magkakaroon ng kagalingan. Kaya bilang mga anak ng Diyos, lagi po nating tatandaan, lumakad po tayo sa daang matuwid at ito ay ang salita ng Diyos. Tayo po tumayo, tayo manalangin. Panginoon, salamat po muli o Diyos ng marami sa inyong biyaya at pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Purihin po nawa ang inyong dakilang pangalan. Kayo po nawa o Diyos ang mataas sa aming buhay. Patawarin niyo po kami sa lahat ng aming kasalanan, sa isip man, sa salita at sa gawa, at kayo po ang mataas sa buhay namin. Pagpalain po ang aming isang linggong harapin, kung paano niyo po kami iningatan sa isang linggong nakalipas, mas lalo tigit po sa isang linggong aming harapin. Pagpapalang financial, material, physical, lalo tigit o Diyos spiritual, pagkaloob niyo po sa bawat sa amin, ilayo niyo po kami sa anumang sakit karamdaman, kapahamakan, kamatayan, gawa ng kaaway. Patawarin niyo kami sa aming kasalanan, sa inyo lahat ng kapurihan, sa pangalan ni Jesus. Amen.